Ipapakita ko sa inyo ang diferensya sa ating ginawang trial. Ito ay synthetic na area, abono at saka pang apply na pang spray. Ito ang nangyari. Kasabay ito sa dito dahil ginawa natin itong trial. Kasabay ito dito. Ito ay organic. So makikita ninyo kung ano ang diferensya. Pareha sila nagka-punggos at ang na-treat natin dito ay synthetic na mga pang punggos. Samantalang dito ay organic. May ibon guys. Kurata na ako. Abi na akong banako na. Ibon pala. So ito ang resulta niya. Maganda talaga ang resulta sa organic. Kasabay silang nagkasakit ng punggos, pero diferensya ang ating ginagamit. Ito synthetic at saka ito organic. So makikita ninyo ang diferensya. So maganda talaga ang ating ginagamit na input sa palay na pang organic talaga kaysa synthetic ito. May hindi nakabunga, pangilan-ilan lang ang bunga, meaning hindi nakaka-recover. So harvestable age na pero hindi pa nakaka-recover ng punggos. Ayan, ang daming basyo. Walang bunga. Almost 1 hectare to. Walang bunga talaga. Pero itong ginawa nating trial na organic ay positive. Naka-recover siya at maganda ang bunga. Ayan. Gandang tingnan. Magandang maganda talaga. So nakikita na natin kung ano ang maganda na solusyon sa ating palayan sa ngayon. Huwag lang tayong padalos-dalos pag may pipresenta sa atin na pang tambal ng ating palay, panglunas ng ating palay. Apply tayo kaagad. Gagawa tayo muna ng ating trial na tayo mismo ang mag-discover kung maganda ba talaga o hindi. Itong dito nakita na natin ang diferensya. So sa akin, dito talaga ako sa organic. Oh.
Kahit na medyo hassle, dahil a-apply ka ng 6 to 10 days ang pagbabalik sa kaka-spray, pero makikita mo ang resulta. Ito synthetic, pang ano lang tayo nag-treat, pero ito ang resulta din. So failure to. Ilang sako lang to, mabilang lang ang bunga. Pero dito, pasensya na dahil may damo-damo. Pero dito makikita na ninyo kung ano ang diferensya. Malaki ang gintang. Dito mga 10% lang ang makukuha ang nakaka-recover. Pero dito sa atin, may hindi man nakaka-recover pero maliit na maliit lang kaysa itong inorganic natin. Itong organic natin ang malaki ang nakaka-recover at saka malaki-laki ang ating makukuha sa pagdating ng harvestan. Thank you for watching. God bless sa lahat and happy farming.